Mga idol, oh. Tingnan mo kung gaano kainit yung mga ginagawa namin dyan mga idol. Napakainit mga idol. Walang ano, kanya-kanya diskarte yan ng pasilungan mga idol.
Yan yung ano eh, no?
Ayan oh.
Ay, may pa ng break time yan, oh.
Kanya-kanya.
Ano ba yan?
Pila yan mga idol. Pilang pila yan mga idol.
Yan, alas dose yan.
Ganon kainit yan mga idol. Ganon.
Birthday sila eh.
Ano. Laglag yan sa glass mo kanina. Ayan, napakalawak ng gagawin mga idol. At napakainit mga idol. Pero bilang araw ng Sabado mga idol, walang init-init yan mga idol. Pag Sabado, walang init-init yan mga idol. Hindi uso ang init pag Sabado.